Po, punta kami ng ospital.
Hulog na gad ako.
Ngayon, oh, nandito siya. Oh, kaputan eh, kaput. <clears throat> Punta kami kasi ano siya sa laboratory. At saka sa X-ray, ano, mabigat. Ano, kapten, ang cellphone. Yun. <clears throat> Yun. Balik-balik na lang kami sa ospital. Mahirap kasi yung daan namin, di naman makakakaya yung motor. Kailangan buhatin. Ito siguro yung kapalaran ko. Pang-apat na beses na namin pagbalik dito sa ospital. Ano sa IBRMC Hospital Tacloban. Okay lang. Yung iba kasing tao hindi naniniwala yung kalagayan ng asawa ko. Yung asawa ko type 2 diabetes. Naputulan siya ng isang paa dahil sa diabetes. Salamat po sa panonood nyo mga followers, mga friends. God bless you.